Si James di umano ang sinisisi sa pagkalaos ni Liza Soberano. Burado na ang lahat ng post pati ang mga photos sa Instagram account ni Liza Soberano. Wala pang sinasabi si Liza kaugnay sa pagkawala ng mga posts niya. Pero walang itinira si Liza kahit isang post at photos sa kanyang IG. No posts yet, ang nakalagay sa IG ni Liza Soberano. May nagpalagay naman na baka nahack lang ang IG account nito. May nag-comment naman na baka nag-archive. May some easy rin sa mga fans dahil sa mga nega comments at fake news kaya baka raw tinanggal ni Liza. At pati si James Reid, sinisisi rin dahil kung hindi raw sumama si Liza kay James as her manager, sana ay may career pa rito ang aktres. May nag-comment na ang daming speculations without proof. Hintayin na lang daw kapag nagsalita si Liza tungkol sa pagde-delete niya sa kanyang mga posts. Samantala, pagpapaban ni Robin sa movie na Plane, pinalagan ng mga direktor. Hindi pabor ang samahan ng Directors Guild of the Philippines, Inc. DGPI, sa hiling ni Senador Robinhood Carino Padilla na ipatigil ang pagpapalabas ng foreign film na Plane na pinagbibidahan ng Scottish actor na si Gerard Butler. Nakilala sa mga pelikulang London Has Fallen, Olympus Has Fallen, Angel Has Fallen, Geostorm, Den of Thieves at marami pang iba na pawang kumita sa takilya. Bago naman ito ipinalabas sa mga sinehan ay dumaan muna sa Movie, Television Review and Classification Board o MTRCB na binigyan ng parental guidance. Kasama ni Senador Padilla ang kapwa niya senador na sina Ronald Bato De La Rosa at Juan Miguel Zubiri sa hiling nung una dahil nakakasira ito sa imahe ng ating bansa. Nakitang nag-post ang director-producer na si Percy M. Intalan sa kanyang FB page nitong linggo ng hapon ng stand ng DGPI at pirmado ito ng mga miyembro ng board. Ang mga pumirma ay sina Mark Miley, President, at ang mga board members na sina Carlos Siguion Reyna, Percy Intalan, Ed Lajano, Marlon Rivera, Ronnie Bertubon, Keith Sicat, at Remton Sigazuasola. Ayon sa official statement ng mga nabanggit. Sa ngayon wala pang tugon ang mga senador na sina Senador Padilla, Senador Bato at Senador Zubiri tungkol sa pahayag ng mga directors.